Malaki. Hindi naman. Meron. Ha? Maganda ganda ng hatang to. Ano kaya to. Tingin kaya hindi lumutang na. Ano kaya to? Balagbag lang siguro. Lapis? Balagbag. Malamang balagbag. Oh, baka Paul Hook. Paul Hook. Ang lakas ng ano eh. Balagbag eh. Kita ko yung hatak niya dire-diretso. Balagbag. lapis lapis balagbag buntut buntut nadale eh. <laughs> buntut pala <laughs> buntut. Pa. Lapis na lapis. Lumutang. buntut apa lapis lumutan buntut teh <laughs> Nabuntot pala siya. Kaya ang lakas eh. <laughs> Maliit lang naman eh. <laughs> Lakas lang humatak eh. Hala. Ano ba gagawin natin dito? nab nabuntot Ha? Tatas pa ba to? <laughs> oh. <laughs> lakas ng hatak